Tapos, dalawa lang. Tutunawin mo lang.
Yung tubig, 200.
200 grams lang. 200 ml. Isang ano, sauce ko. Sugar. Ito lang. Mix. Tapos ice.
Asan yung tea?
Coffee na si tita?
Coffee lang gusto niya?
Ah, iba pala yung coffee niya. Akala ko lahat may tea.
Titimpla. Ang dami-dami ko.
Hindi, ano ko lang kung paano gawin. Ah, kailangan pala ganyan eh.
Oo. Baso. Yelo. Dagdagan pa natin konti yelo. Tapos, yung kape na yung huli. Kape.
Reklamo nga ako eh, ba't ang tagal? Sabi, di ko naman masabi na may milk tea kami sa Manila, hindi naman ganyan katagal.
Ano yan eh?
Kape.
Coffee.
Ah.
Pure coffee.
Gusto mo coffee, di ba? Di pa di ka katugon.
Oo. Ayan na. Coffee.
Guys, iced coffee. <laughs> Gawa ng pamangkin ko. Milk tea. Iced coffee.
Ano, ito naman sa tea.
Angie, oh, tingnan mo sa tea naman. Ipatikim mo sa tita mo yung tea.
Sarap.
Negosyo. Mabenta sa inyo. Maliit lang naman puhunan eh.
Magnegosyo ako nito, guys. Business sa ahong pag-umangkon, guys, oh. Oh. Ito ang mga flavory.
Oh. Oh.
Ang gawin mo natin? Kain na? Ayun ka?
Ito. Yan mo, sakto lang.
Bakit may tea?
May tea na yung Milo ko eh.
Ang ganyan lang?
Ibubrew mo lang for, ano, 1 minute. Hanggang sa kunti lang yun.
Ang dami naman yan. Ano yung 200 ml din eh?
200. 200 ml.
Ano yan? Anong milk tea?
Milk essence.
Milk essence.
Kasi, yung mga bebe, mabilis mapanis. Milk essence kasi parang skim milk.
Ah.
Matagal siya mapanos. Tsaka ano siya, lasang fresh milk. Para, mas mahal kasi pag fresh milk ang ginagamit sa milk tea costing.
Pero anong mas masarap ning milk to yung fresh o iyan?
Yung ano, eto. Yung fresh kasi maano siya, may tapos, pwede. Yeyeluhan mo na lang.
Ganyan lang pala kadali yan.
Ewan ko, hindi ko maintindihan sa mga milk tea shop bakit ang tagal nila magtimpla. Kaya-kaya kong gumawa ng 30 orders ako lang mag-isa.
Grabe no?
Ano lang yung kamay mo, mabilis lang dapat kumilos. Tapos,
Ah, Hershey's yan? Mm.
tapos, yung sa yelo. Kaya pwede pagamitin yung tea mo doon, tita.
Hmm?
Pasarap sa milk tea. Pag di, walang, pagkatulad sa inyo na walang yelo, mabilis maano yun. Tapos, lalagay mo to on top.
Mm. Dalawang Milo
Ito, for toppings.
Ah, toppings.
Lagay mo. Bestseller ko dito eh.
Magkano yung ganyan eh?
15 lang.
Mm.
Tapos, yun. May Milo milk tea ka na.
Milo milk tea.
Yan. Gawin mo yun sa bowl, tita, para di masayang yung mga tea.
Oo. Guys, oh, milk tea. Business ng pamangkin ko.
Sarap. Tea talaga eh. Bi, dara bi. Salamat ha.